Papahabol niya yung daga. Wala na.
Hindi mo naman nakita.
Nahuli?
Oo, hindi talaga. Dito, dito, puraw, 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 puraw. Puraw dito, puraw.
Saan ta nakatleo?
Puraw.
Asan na? Nasaan na si Puraw?
Dito, puraw.
Kakainin niya yon?
Hindi, papatayin niya.
Patay na?
Oo.
Torture.
Tama na talaga ito. Tama na. Wala na eh.
Saan na napunta?
Hindi, may cactus. Hmm.
Bulok na yata eh.
Hindi, meron pa yan. Tignan natin kung may... Wala na sira.
Ang daming langgam.
Sira na.
Mm. Mm!
Wala na, sira na sila.
Hindi, pwede pa yan. Balat lang yan.
Wala na, nakapa.
Ayun yung mga ano, bayabas. Ay, sa bayabas. Pero, oh, meron akong nakita. Bayabas. Bunga ka na maraming maraming marami.